Hello guys! Good afternoon everyone. I'm gonna eat my brunch. So before that, I'm going to pray first. Heavenly Father, thank you so much for the food that I about to receive, O Lord God. Thanks for my hubby to brought this food to me for my lunch. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen. Ayan. Kain tayo ng chicken at saka konting rice. Marunong na talaga magluto ang asawa ko ng ano, um, chicken adobo. Mmm. Sarap. Mmm. So yummy. Let's eat, guys. Every time nakakain ako, pag hindi ako papasalamat sa Panginoon, nabubulunan ako. Kaya kailangan talaga mag... Pag nagmamadali kasi ako, nakakalimutan ko na mag-pray. Ayun, maalala ko lang pag nabulunan na ako. Naku, hindi ako nakapag-pray. So we need to give thanks to the Lord before we eat. Mm, my customer is nearly here. Mm. Mm. Chicken adobo. Sarap magluto ni Habi, oh. Natuto na din ako.
How are you all, guys? Mukbang. Pero yung pagmumukbang ko, hindi yung maraming pagkain na nakalagay sa harap. Eh, sigurado namang hindi natin mauubos yung ganun. Kumbaga, display lang yun. Sa bagay, maganda rin kasi yung mukbang, lalo na pag yung mga nanonood yung walang ganang kumain. Siyempre, pag nakikita nila na masarap kang kumain, naengganyo sila. So, nakakatulong din sa mga tao na walang ganang kumain pag nanonood ka ng mukbang. Mm. Tapos with sound pa. Mm. Yummy.